Punta na tayo sa second good news. Okay? Second good news. <clears throat> Ang West Philippine Sea po ay nasa Google Maps na. Ayan po yung April 15. Ha? Ayan po yung April 15. Good news na pinagmamalaki. Nasa Google Maps na. Manil, nasa Google Maps na ngayon ang kanlurang bahagi ng South China Sea na tinatawag na West Philippine Sea. Kinilala ng Google Maps ang West Philippine Sea na kanilang mapa sa lokasyon ng Scarborough at Panatag Shoal. Pangisdaan na bahagi ng 200 nautical mile exclusive economic zone EEZ ng Pilipinas. Okay? So eto, that was April 15. Okay? Ngayon, <clears throat> eto yung bad news. Nag-expire na po yung 7-day trial. <laughs> Ayan po. Nag-expire na po yung 7-day trial. <laughs> Natakot sa Googly. Googly? <laughs> Ah. Hindi mo ito ang Google. Oh. West Philippine Sea removed from Google Maps. News update, more than 2 weeks after Google Maps made the West Philippine Sea label more prominent, the term now appears to have been removed from the platform. Kayo balik na siya uli. <laughs> Mamaya yon, mamaya na, mamaya yon. WPS refers to the waters within the Philippines 200 nautical miles exclusive economic zone. The term was officially adopted in 2012. Oh, yan yung bad news. Tapos na yung ano, tapos na yung 7-day trial. Oh, ito pa. <clears throat> Ito. Oh. West Philippine Sea no longer visible on Google Maps. April 30, ABS-CBN. <clears throat> Oh. Google Map appears to have removed the West Philippine Sea label on the global mapping platform. A quick search on Google App on Wednesday showed that the label is no longer visible on the western section of the Philippines exclusive economic zone. Ah.
Ah. Ayan po yung bad news. Bad news po is natapos na pa yung 7-day trial. 7-day trial. Ang good news naman po, nag-renew na sila. <laughs> Ang good news po, naka-renew na po sila. Bumalik, wala pa rin sa Google Map ko. Sa Google Earth di naman nawala. Ito, Google Map to eh. Oh, West Philippine Sea. Oh. <laughs> Salamat, Tolentino. No. Ay, oo nga, no. <clears throat> Ah. Free trial ulit gamit ibang Gmail. Sana nirenew yung WinRAR. <laughs> 7 days na ulit. Sticker lang yung WPS dahil nabasa sa tubig. Oh. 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 Ayan po yung good news natin. Ang question ko lang po dito, no? Sino po doon sa tatlong cycle na yun ng fake news? <laughs> So, it seems to me na kahit sabihin mong hindi West Philippine Sea ngayon yan, hindi ka pa rin fake news, right? Kasi yung Google nga tatlong beses nag-renew eh. <laughs> Google eh. Lakas man trip. Ha? Gumawa lang ng bagong Gmail. <laughs> Magkano kaya? Oh. Meron akong Philippine map gamit ko during high school days. Kaso bakit South China Sea yung oh. Ito. Walang budget sa premium. Ito na nga meron, oh. Kahit sa Google Map meron, wala naman sa ibang map services kaya gaya ng Apple. Time bound lang daw. Oh, yun nga eh. Pwede ba? Yusek. Yusek. Pwede bang pakisolve to? Doon sa tatlong pangyayaring yon, sino yung fake news? Kasi mukhang fake news din yung mainstream ngayon. Sa bagay, kaaway mo na rin ng mainstream ngayon, eh, no? Na, yan yung problema sa'yo.
Unang-una, incompetent ka sa philosophy. Pangalawa, incompetent ka sa logic. Oh. Di ba? Ayan, sinampal ka na naman. <clears throat> So, ano ngayon yung fake news dyan? Ha? Nawala eh, na mainstream eh. Oh. <clears throat> Nagalileo sila eh. Rappler lang mainstream na hindi mainstream. Ayan oh. West Philippine Sea no longer visible on Google Maps. Oh. Oh. Pero, oh, ayan. Ayan oh. <clears throat> Oh, tingnan natin.
Iginiit ng isang security expert na patunay ang pagkakasama ng West Philippine Sea sa Google Maps na kinikilala ng international community
Oh. Yun yung naging argumento, di ba? Oh.
ang territorial claims ng Pilipinas sa nasabing dagat. Ayon kay Dr.
Oh, magsama si Ante at, di ba?
Chester Cabalza, founder ng International Development and Security Cooperation, ibinabalik nito ang saya at sigla noong manalo ang bansa sa arbitration case laban sa 11 dagat.
Oh.
Samantala, muling iginiit ng Pilipinas ang mga karapatan nito of conduct 2 ang tinalakay sa pulong na ginanap noong April 9 International South China Sea Arbitral Award.
So-called miles
What legal
to see first how can address.
Oh. Ay, ayan pala yung nasa Google Maps na. Ay, nasa Google Maps na. Wala silang balita nung nawala sa Google Maps. <laughs> Oh. Ang tanong ko lang naman kay Yusek, sino yung fake news dyan? That didn't age well. Oh. Hindi ba dahil sa Tolentino Law yan? Baka. Oh. Ba't di natin maklik? Pwede ba i-click to? Oh, punta ka. Punta ka. <laughs> Tuwing ayaw ka. Tayong Gulf of Mexico nga. Gulf of America sa kinikilala. Sa tingin mo ano nangyari dyan? Bakit nawala? Nag-expire nga yung 7-day trial. Oh, eh nag-ano na sila, nag-subscribe na sila ng yearly. Annually. <clears throat> Oh, yun na nga yun. So, good news, bad news, good news. Okay? Ganun tayo. Oh, sige, let's go. <clears throat> Let's go. Oh, dito naman tayo sa susunod na good news natin. Ay, bad news naman. Bad news naman tayo. Bad news naman. Okay? Sa bad news naman tayo ulit. Okay na tayo sa West Philippine Sea. <clears throat>